Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang public historian para sa National Library of the Philippines. Ah, ngayon pong buwan na ito, Hulyo twenty-three, ang anibersaryo po ng kapanganakan ni Gat Apolinario Mabini. Alam naman po natin ni, na si Apolinario Mabini ang utak ng, ng unang republika ng Pilipinas. Gayon din, si Apolinario Mabini ay itinuturing na dakilang lumpo na sa kabila ng kanyang uh, sinasabing kapansanan, eh, nakapaglingkod pa rin siya sa ating bayan. Kaya nga ito rin po yung buwan ng mga persons with determination, no, ating mga P W D. So ngayon po, eh, nasa harapan ko po ang isang kayamanan ng ating pambansang aklatan ng Pilipinas. Narito po ang ilang mga uh, dokumento na isinulat mismo ni Gat Apolinario Mabini. So yung una ko pong ipapakita sa inyo ay uh, isa pong sulat na ang petsa po, ito po'y nakabalot po sa Mylar at uh, nasa lined paper po siya, no, na masasabi natin. At ito po'y may petsang uh, twenty-four ng Disyembre, uh, mil ocho noventa y ocho. This is Christmas Eve po, no? Uh, makikita natin, pinirmahan ni Mabini. At dito po ay, kung titingnan po natin, i-imaginein po natin, noon po sa Kongreso ng Malolos, doon sa presidensya, doon po sa presidensya, ang Office of the President po noon ay nasa Katedral ng Malolos at doon sa kumbento. Uh, dahil may separation of powers, no? Yung Kongreso ay nasa Barasoain. Ang kwarto po ni Mabini bilang uh, advisor ni Aguinaldo ay katabi lamang po ng kwarto ni Aguinaldo, no? Bilang pang, bilang pangulo ng pamahalaang mapanghimagsik. Kaya naman, kung titingnan po natin, eh, may mga sulat si Mabini dito sa koleksyon na ito sa National Library of the Philippines na kahit po magkabilang kwarto lamang po sila, detalyado pong nagsusulat si Mabini kung ano nangyayari sa kanyang opisina at ibinibigay po niya ito kay Aguinaldo. No, yan po ay batay na rin sa mga kwento sa atin ni, ng historiador na si uh, Professor Ambet R. Ocampo. Ngayon, nandito po, makikita natin yung isang sulat po niya dito na nagsasabi po siya, nagkukwento po siya na meron daw naparito sa kanyang opisina na nagkukwento sa kanya ng kanilang pulong kasama si General Otis. No? Si Elwell Otis po, siya po yung uh, military commander noon na Amerikano dito sa Pilipinas. So ito po makikita natin ay uh, sumulat siya at uh, may taong nagkukwento sa kanya ng meeting with Otis. At nagsasabi din po si uh, Mabini na sana meron din tayong kinatawan na pwedeng kumausap sa mga Amerikano at uh, sabihin lamang sa kanya uh, uh, at uh, hahanap siya ng tao, no? Yan po ang uh, sinasabi niya. So yun po, may mga sulat din siya minsan na sinasabi niya na sa dami daw ng tao, eh nagugulo na daw yung kanyang utak. Pero maganda yung laging ending ni Mabini sa kanyang mga sulat. Ang sinasabi niya dito, mag-utos po kayo ng makakayanan sa dating lingkod. Oh? Apolinario Mabini. So, yun po, no? Napakaganda, no? Mag-utos po kayo. Laging yun ang sinasabi niya sa ending ng letter niya. Mag-utos po kayo, mag-utos po kayo. Sapagkat nagsisilbi si Mabini kay Aguinaldo bilang Pangulo ng Bayan. At nagsisilbi si Aguinaldo sa bayan. Mag-utos po kayo. Uh, so yun, napakaganda po, no? Mag-utos po kayo ay isang uh, uh, pakiusap, uh, isang adhikain ng isang kawani ng pamahalaan, oh, sa ating bayan. Mag-utos po kayo. Ayan. So, muli po, ako po si Xiao Chua para sa Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Nagpapasalamat po sa inyo at nagsasabing halina po kayo at ito po ang mga naghihintay sa inyo dito sa ating Pambansang Aklatan. Salamat po.